Trending kamakailan ang Cebuana content creator na si Jen Barangan dahil sa kanyang behavior sa nakaraang concert ni Olivia Rodrigo. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Jen Barangan. Jen's Bittersweet Journey and True Identity. Si Jen Barangan ay isang Cebuana na patuloy na nagbibigay ng kasiyahan at kaalaman sa mga netizens sa pamamagitan ng kanyang mga social media platforms. Lumaki sa Carcar, Cebu, si Jen ay isang thirty years old na content creator na kilala sa kanyang mga videos tungkol sa kanyang biyahe at lifestyle. Bago siya nakilala bilang influencer, si Jen ay nagtrabaho bilang isang flight attendant at naging bahagi ng B P O industry ng halos apat na taon upang masuportahan ang kanyang pamilya bilang breadwinner. Bata pa lamang si Jen, pangarap na niya maging isang artista o host. Malaki ang kanyang hilig sa pakikipag-usap at sa pagpapakita ng kanyang personalidad sa publiko. Ang kanyang mga kakayahan sa pakikipagkomunikasyon ay nahasa sa panunood ng telebisyon, kung saan madalas siyang magsanay sa harap ng salamin, kinakausap ang sarili upang mas maging tiwala sa kanyang kakayahan. Gayunpaman, matapos ang kanyang pagtatapos sa kolehiyo, kinailangan niyang magtrabaho agad upang masuportahan ang kanyang pamilya. Pagkatapos ng kolehiyo, pumasok si Jen sa B P O industry at nagtrabaho rito ng halos apat na taon. Bilang isang breadwinner, malaki ang responsibilidad na nakaatang sa kanyang mga balikat, kaya't gumawa siya ng mga hakbang upang makatawid sa bawat pangangailangan ng pamilya. May mga pagkakataong napilitan siyang isangla ang kanyang A T M upang masiguro na matugunan ang kanyang mga gastusin. Habang nagtatrabaho sa B P O industry, hindi kailanman nawala ang pangarap ni Jen na maging isang flight attendant. Sa unang subok niya mag-apply, nakaramdam siya ng insecurity sa sarili. Ngunit hindi siya nawala ng kumpiyansa at muling nag-apply. Sa ikalawang pagkakataon, tagumpay niyang nakuha ang kanyang pinapangarap na trabaho. Nagsilbing inspirasyon si Jen sa marami sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang mga karanasan bilang flight attendant sa kanyang social media accounts, kung saan nagbibigay siya ng mga tips at impormasyon sa mga nagnanais maging bahagi ng airline industry. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang trabaho bilang flight attendant, biglang dumating ang pandemya na nagdulot ng matinding pagbabago sa kanyang buhay. Natanggal siya sa trabaho at kinailangan niyang harapin ang anxiety na dala ng kawalang katiyakan sa kinabukasan. Sa kabila ng mga hamon, pinilit ni Jen na magpakatatag para sa kanyang pamilya. Naging malaking tulong sa kanya ang mga suporta ng kanyang followers na nagbigay ng mga mensahe ng pag-asa at lakas ng loob. Sa kalaunan, nakahanap siya ng bagong oportunidad bilang flight attendant at bumalik siya sa industriyang kanyang minahal. Dahil sa kanyang kasikatan sa social media, hindi rin nakaligtas si Jen sa mga kritisismo at masasakit na salita mula sa mga bashers. Gayunpaman, natutunan niyang maging matatag sa kabila ng mga negatibong komento at piniling ituon ang kanyang pansin sa mga positibong bagay na nakukuha niya mula sa kanyang mga tagahanga.
Sa bawat hamon at balakid na kanyang napagtagumpayan, lalo pang tumibay ang kanyang pananaw sa buhay at ang kagustuhang magpatuloy sa paggawa ng content na makapagbibigay ng inspirasyon sa iba. Sa kanyang personal na buhay, si Jen ay engaged na sa kanyang kasintahan at magkasama silang nag-e-enjoy sa pagta-travel. Isa rin sa kanyang mga pangarap ang makapagtayo ng sariling bahay para sa kanyang mga magulang bilang pagbabalik loob sa lahat ng suporta na natanggap niya sa kanila. Bilang isang content creator, may mga payo rin si Jen para sa mga nagnanais pasukin ang mundo ng social media. Ayon sa kanya, ang pagiging totoo at authentic sa sarili ang susi upang maging matagumpay sa industriya. Sa bawat video at post na ibinabahagi niya, ipinapakita niya kanyang tunay na damdamin at personalidad, kaya naman marami ang naaakit at nagiging inspirasyon ang kanyang kwento. Sa dami ng pinagdaanan ni Jen mula sa pagiging breadwinner, pagtatrabaho sa B P O industry, pag-abot sa pangarap bilang flight attendant, at pagtatagumpay sa social media, tunay na isa siyang inspirasyon sa kabataan. Ang kanyang kwento ay patunay na walang imposible sa taong may determinasyon at tiwala sa sarili. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at balakid, nagtagumpay si Jen na makamit ang kanyang mga pangarap at patuloy siyang nagbibigay ng saya at inspirasyon sa kanyang mga followers. Jen as a concert goer. Bago pa man ang insidente sa concert ni Olivia Rodrigo sa Pilipinas, si Jen ay isang masugid na fan ni Taylor Swift at proud Swiftie. Ang kanyang pagkahilig sa musika ni Taylor Swift ay nagdala sa kanya sa mga kamanghamanghang karanasan, kabilang na ang pagdalo sa Australian leg ng Eras Tour ni Taylor Swift. Isang malaking kaganapan ito na naganap noong February twenty twenty-four. Bilang isang Swiftie, ang pagkakataon na makita ang kanyang idol ay mahalaga para kay Jen. Ang kanyang pagmamahal kay Taylor Swift ay nagbigay inspirasyon sa kanya na ipakita ang kanyang suporta sa pamamagitan ng pagdalo sa mga concert. Para sa kanya, hindi lamang ito isang simpleng konsyerto, ito ay isang pagdiriwang ng musika at pagkakaibigan. Jen apologized after being called out for her behavior during Olivia Rodrigo's concert. Kamakailan, si Jen ay nagbigay ng public apology matapos makatanggap ng kaliwa't kanang batikos mula sa mga netizens. Ang insidente ay nag-ugat nang siya ay dumalo sa sold-out concert ng Filipino-American singer-songwriter at actress na si Olivia Rodrigo na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan noong October five, twenty twenty-four. Matapos ang concert, nag-upload si Jen ng isang video sa TikTok noong October six, twenty twenty-four kung saan siya ay nakikita na binibidyuhan ang sarili habang sinasabayan ang pagkanta ni Olivia. Sa halip na mag-enjoy ibang mga concert goers sa kanyang ipinakita, marami ang nagreklamo at umalma.
Ayon sa ilang mga tao sa likuran ni Jen, ang pagbibideo niya gamit ang flash ng kanyang camera phone ay nagdulot ng pagka-distract at nakakasilaw sa mga manonood. Nagbigay diin ng iba na labag ito sa concert etiquette at hindi niya nirerespeto ang mga kapwa concert goer na hindi nakakita ng maayos sa stage dahil sa kanyang distraction. Sa mga ganitong okasyon, may mga paalala sa mga manonood patungkol sa tamang paggamit ng gadgets, lalo na ang pagkuha ng mga larawan at video. Ang mga ganitong bagay ay maaaring makaistorbo sa iba at kaya't ito ay karaniwang ipinagbabawal. Sa loob ng mga teatro at sinihan, ang paggamit ng camera flash ay mahigpit na ipinagbabawal habang ongoing ang palabas upang hindi ito makaapekto sa karanasan ng iba pang manonood. Dahil sa mga batikos, nag-post si Jen sa kanyang Instagram account upang humingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang na-offend. Sa kabila ng kanyang magandang intensyon, hindi lahat ng netizens ay nasiyahan sa kanyang paghingi ng tawad. Sa comment section ng kanyang post, ilan sa mga netizens ang nagtanong kung bakit tila wala siyang malasakit sa kanyang pagkakamali. O A sa concert, ang sabi ng isang netizen, habang may ilan na nagsabing ang kanyang paghingi ng paumanhin ay tila puno ng kayabangan at entitlement. Gayunpaman, may mga netizens din na ipinagtanggol si Jen. Ayon sa isang netizen, hindi lamang siya ang gumawa ng ganitong bagay sa concert. Sinabi rin ng isa na hindi kailangang humingi ng paumanhin ni Jen dahil kitang-kita sa video kung gaano siya kasaya sa mga sandaling yon.